Ito yan, oh.
Ah, nakikita nyo ba guys?
Ito. Ang dami, oh. Yan pa, oh.
Hala! Ang daming niyang uod.
Ito, oh. Tsaka yun. Mga dapa niya.
Ala, oo nga no.
Pati din yan.
Buti hindi pa ako nanguha. Ano yan, maano ng spray?
Iguod pala. Ah, sa ano lang yan, gamot. Mamaya. Mamatay ano.
Nakikita nyo ba yan mga kananay? Kakulay kasi siya nung sanga eh. Hala, napakarami. Makati to.
Parang yung nakukuha sa ano eh, sa may sampalok.
Magandang hapon po mga kananay at mga katatay. So, ngayon, andito na naman tayo sa aming bahay kubo. Medyo natagalan tayo sa pagbalik dito dahil alam nyo na yung panahon natin. Noong mga nakaraang araw, maulan. Halos isang buwan yata ang nag-uulan dahil sa masamang ano natin, panahon. Kaya ngayon lang tayo nakabalik. So, hindi ako nakapag-update sa inyo dito sa ating garden. Pero last time pumunta kami dito, hindi na ako nag-video dahil nataon na yung pagpunta natin dito ay maulan. Kaya ngayon lang ulit makakapag-update. Ito na yung ating kardis. Malaki na siya. Ayan. Yung mga ano natin, yung mga talbos ng kamote natin, nakuha namin yan nung nakaraang punta namin dito. Ayan, napakinabangan na natin siya. So, yung kamote natin, ayan na siya. Medyo dinamo na talaga. At si pobreng tatay. Si pobreng tatay, ayun, nagbabalag sila ng ating tanim na upo at patola. Nagpainit na rin ako ng ating pangkape. Ayan. Para mamaya, pag nagpahinga yung dalawa, si pobreng tatay saka yung bayaw ko, asawa ng ate ko. Ayan, nagkakape tayo. Sobrang init. Ayan, puntahan natin yung dalawa. Anong update sa ating garden?
May tanim pala ditong kalabasa.
Oo, meron akong tanim dyan.
Kalabasa, no?
Ayan, buhay na rin yung ating puno ng saging.
Saan galing yung buto nito?
Ito yung patola natin. Ayan, maganda na siya. Ito, umano na siya, oh. Gumagapang na siya. Uy, nabalagan na yung ano. Akit na to, no?
Ganda. Tapos ang ilalagay natin dun sa ano, on na lang.
Type wire.
Wire or straw, pwede na siguro.
No, parang ko pa isang kalabasa.
Nasaan? Oo, may mga tanim ako dyan. Ngayon, oh. <laughs> Nung nakaraang punta namin dito, hindi ako nakontento dun sa ano, ha?
Saan galing yung buto nito? Yung binili lang. Palengke.
Sa mga ano lang, pinaggulayan, yung kalabasa na yan. Pag naggugulay tayo ng ano, kalabasa, kinukuha ko yung buto.
Hindi pala siya.
Ayan. Nung nakaraan ko yan tinanim, napunta natin eh, ano, buhay na siya agad ulit.
Nila Joanne? Nung kasama sila Joanne?
Ito naman pala yung ating mga tanim na mani. Yan. Malalaki na sila, namumulaklak na din. Yan. Medyo marami ring nabuhay sa mani. Sabi ko nga parang mas ano pa dito yung mani. Mas gusto niya yung lupa. Bali nung huling punta namin dito, ito lang yung nabunutan ko ng damo. Ayan. Bali dalawang hilera lang yung mani. Mamaya gagamasan ko dito. Ayan. At ito naman yung ating sitaw. Sana mamunga to. Masarap to guys, yung sitaw na turo kung tawagin. Maraming talbos. Actually nung nakaraang punta namin, gusto na ni pobreng tatay talbusan. Excited siya. Natatakam siya dun sa talbos kasi sariwa. Kaya lang sabi ko wag muna. Kasi sayang. Dapat mamunga muna. Yung mga mais natin ayun. Hindi lahat nabuhay. Saka yung mga okra natin. Nabuhay naman pero parang mabagal yung improvement ng okra. Tapos may tanim tayo ditong munggo, ayan. Nung nakaraang punta namin dito na kasama yung mga kapatid ko, ano, nabunutan namin ng damo dito. Kaya lang ngayon, ang bilis, meron na namang damo. Kaya, ayun, tiyaga-tiyaga lang sa pagbunot ng damo. Ito yung sitaw nating haba. Hindi siya gumanda. Pero tingnan natin kapag nalagyan ng abono. Baka sakaling maiisalba natin siya at makapamunga pa siya.
Malunggay natin, ganun pa rin, malago yung dahon. Tuwing punta namin dito, nangunguha ako dyan ng dahon ng malunggay. Lagyan lang natin yan ng kamoting bagin, yung matamis. Ulam na yan, kahit bagoong lang. So, ito yung, ano na nga ito sa Tagalog?
Sigarilyas.
Sigarilyas, ayan. Malaki na din siya. Ito, sigarilyas pa to. Bali, ilang puno yung sigarilyas? Tatlo lang ano. Ayan. Ito yung isa. Dito sa ampalaya, ayan. Ganito yung itsura niya. Parang, naano din siya na apektuhan nung nagtag-ulan.
Yung kaya. Na
Tapos, siguro yung mga butas-butas dahil sa insekto.
laman.
Ayan.
Mga siya rin kaya din.
Pero sana pag nalagyan namin ng abono mamaya, makarecover, gumanda sana siya. Pero itong isang ampalaya natin, ito siya.
Alam pa hindi rin.
Oh. Ayan. Medyo ito, parang mas maganda kumpara dito sa isa. At ito naman yung mga patola. Ayan, nagsisigapang na siya sa taas. Tingnan natin kung kaya niya dito. Kahit kaya may ano na siya, may mga bunga, kaya pa kaya tong cyclone? Kaya pa kaya ng cyclone wire? Kung hindi, lalagyan natin ng support dito kahit mga ano lang, kawayan. Hala, ang laki ng ano! Oh my gosh!
Ayan.
Yung ano ng malunggay, oh.
Ay, Makati ano?
Ah, nakikita nyo ba guys?
Aba. Ang dami oh. Yan pa oh.
Hala! Ang dami niyang uod.
Ito. Taka yun.
Ay, mga dapa niya.
Makati din yan.
Hala, oo nga, no?
<laughs>
Buti hindi pa ako nanguha. Ano yan, maano ng spray?
Siguro pala. Ah, sa ano lang yan, gamot mamaya. Mamatay ano.
Nakikita nyo ba yan mga kananay? Kakulay kasi siya nung sanga eh. Hala, napakarami. Makati to.
Parang yung nakukuha sa ano eh, sa may sampalok.
Yan siya oh. Hindi siya makita. Kasi ano, umaano yung kakulay siya ng ano, ng sanga. Ay, napakarami. Buti na lang, hindi pa ako nanguha ng ano, ng dahon. Hindi muna tayo mangunguha ngayon ng malunggay. Kailangan puksain muna natin yung mga ano na yan. Ay, napakarami. Ano ba? Ayaw niya mag-focus eh. Ayan siya guys.
Karaming uod. Meron pa ayun sa pinakataas. 1, 2, 3, 4. Ay! Kadami. Sa kabila, tingnan natin. Meron din kaya? Hala. Buti nung nakaraang nanguha ako, wala pa yon kasi hindi pa naman ako kinati nun. Dito sa kabila, wala. Doon lang sa isa. Ganda nung sitaw natin doon, no? Tapos yung mga mani. Mamaya bubunutan ko ng damo dito. Tapos i-cultivate ko ulit yung lupa. Kasi parang mas gumaganda siya pag ganyan. Yung iba namang tanim natin ditong upo, maliliit pa. Kasi ito yung huli nating itinanim, ano? Yun pa lang, ano, tanim nating gulay sa baba. Yung mga talong at saka sili. Bale, ayun nga, dahil maraming insekto nung mga panahon na nag-uulan. So, napitasan natin siya ng ilang pirasong bunga pero ilan lang doon yung pwede. Siguro ano lang, mga 5 piraso lang yung umobra. Yung iba, may mga butas. Kaya ayun, sana sa susunod na ano, update ko sa inyo, maganda na to. Medyo na-disappoint tayo dun sa iba nating tanim kasi hindi siya nabuhay. Yung iba naman nabuhay pero hindi nila kinaya yung ano, yung panahon nung nagsunod-sunod na nagtag-ulan. Kaya ayun, bawi tayo dito sa ibang tanim. Sana kapag nalalagyan natin ng abono mamaya, sa mga susunod na update natin, eh ano, maging okay na. May pag-asa na pag nakita natin maganda yung tanim natin. Hello, Precious! Maraming uod yung malunggay. Huwag mo hahawakan. Ayun, oh. Tingnan mo. Huwag kang lalapit. Ayun, oh.
Ang dami. Ay,
Ayun pa, oh.
Ang dami.
Huwag kang lalapit sa itak. Baka matamaan ka. Tinatabas ni pobreng tatay yung ano, damo. Bakit sawa ka na magbunot? Parang mas maganda naman siyang ganyan lang, ano. Para malamig lang din.
Halaga sa tanta.
Tapos ang bubunutan lang natin yung mismong puno. Kabilis niya kasing umano, tumaas yung mga damo, ano.
Yan, tabas-tabas na lang daw sabi ni pobreng tatay. Masarap sanang mag-stay dito sa ano, bahay kubo natin para malinis natin ulit to. Itong mini garden natin. Kaya lang, nag-aalanganin si pobreng tatay dahil yung panahon nga natin bigla na lang bubuhos yung ulan, biglang didilim. Kaya saka na daw pag talagang tuloy-tuloy ng maganda yung panahon.
Sabi ni Franco dati. Franco.
Timpla muna tayo ng kape, guys. Para ano, mamaya tuloy-tuloy na yung ano natin.
Kami naman mag-i-spray tsaka taba,
Abono.
Oo.
abono.
Ganda sana kung gumanda talaga yung ano natin, ibang gulay, kung hindi na taon na maraming insekto. Ang ganda sana. Tapos yung damo pa, yun pa yung isa nating problema dito, napakabilis umano, tumubo. Mas malaki pa sa tanim yung mga damo, ano?
Tatalo ng ano, damo.
Na yun yung kangkaro.
Dapat dalawa sila niya, mahilig si Kuya Iba.
Wala, hindi na pwedeng magpan sa laot yun. Biglang kwan mo.
Sumakit yung ulo. Yun lang, wala tayong dalang panghalo.
Yan, yan.
<laughs>
Basa mo na.
Joke lang, meron yan.
Kukulo na naman yun.
Bigyan mo si papa mo. Wala yung tripod natin ah.
Kay tatay siguro yung wawang na yan.
Meron tayong plastic dala.
Oo.
Ito, oh, kunin natin. Ganito siya, oh.
Yung taga-probinsya, oo.
Ayan, may nakita akong ano, kabuti dito sa may silong ng upuan dito sa bahay kubo.
Binabayan ko ito ng ano, duwende.
Parang hindi ito nakakain, ano? Hindi ito nakakain, ano?
Kain niya.
Ganito. Maliit siya. Ayun tuloy, nagka-idea ako na ano, magtingin-tingin doon sa mga puno ng saging, baka meron. Tara, samahan niyo ako, guys. May mga puno ng ano, ng saging dito sa kapitbahay natin. Tingnan natin yung puno, baka meron tayong makitang mushroom. Sana meron. Mushroom. Baka ahas yung makita natin. Wala ano. Tingin tayo dito. Oh, sayang yung mga sili, oh. Natuyo na. Tingin tayo dito sa palibot. Nakakatakot, baka may ahas. Wala, kasi malinis yung puno. Wala siya, wala. De, buti pa si tatay may tanim ng avocado. Ngayon yung bahay kubo natin. May tanim na siya dito, oh. Ayan, mga kapitbahay tayo. Wala pang bakod yung ano, yung property nila. Kaya pwede pa tayong <laughs> pumasok. Nag-ano tayo, nag-trespassing. <clears throat> Mabait naman yung may-ari nito, guys. Itong property na to, yung katabi natin. Si tatay. Pag wala kami dito, or pag nagkataon na nandito kami at nandito din siya. Diyan siya tumutuloy sa ano, sa bahay kubo natin.
May ano, oh.
Walang mushroom.
Pero ano, nakakatuwa itong ano, saging, meron siyang ano, may puso. <laughs> Napaka-bless nung ano, nung may-ari nito kasi yung mga tanim niyang saging na aanihan na. Si pobreng tatay at si Bayaw. <laughs> Andun, nagkakape pa, hindi pa sila tapos. Wala tayong nakitang ano, mushroom. Saan kaya tayo pwede magtingin? Tingin tayo dito sa may ano, damuhan. Wala akong makita. Baka sakali lang. Meron. <laughs> Nakikita ko yung mga post nila sa Facebook. Lalo sa probinsya, marami sila nakukuhang ano, mushroom. Nakakainggit, nakakatakam yung ano, yung sariwang mushroom. Wala tayong nakita. <clears throat> Nung nakaraan naman na nagpunta kami dun sa Tarlac City, sa market nila. Merong mga tinitinda, kaya lang pag sa market kasi, tapos hapon ka na makapunta, hindi na ganoon ka-fresh yung ano, mabibili mong mushroom. Same price pero hindi na siya same na kapag sariwa. <laughs> Yung mabibili mo na paghapon, yung buhaghag na buhaghag at parang na ano na, nalalagas na yung bulaklak, ay yung mismong ulo ng mushroom. Wala kami nakita. Ayan, mag-iigib yung dalawa ng tubig na gagamitin natin pang spray.
Ayan, habang tayo nagbubunot ng damo dito, si pobreng tatay naman, tsaka si Bayaw, <laughs> nag-spray ng para sa insekto. So ayoko sanang sprayhan ng ano to, ng mga chemical. Kaya lang, hindi talaga pwede guys kasi maraming ano, insekto. Hindi talaga natin siya mapapakinabangan. So ayan, bago pa siya mamunga, sprayhan na natin. Kapag may bunga na siya doon, iwasan na lang natin siyang sprayhan ng chemical para ano, hindi rin tayo maano yung kalusugan natin. Pero ngayon, kailangan talaga kasi maraming insekto. Gusto man sana natin na organic yung mga kakainin natin mula dito sa garden. Kaya lang hindi talaga pwede. Hindi daw talaga kaya guys. Namatay na yung uod. <clears throat> Ay, oo nga ano. Ay, gumagalaw-galaw oh.
Laglag na nga isa. Ayan eh.
Nalaglag. Ayun na.
Ayan, tsaka yan oh.
Saan na pati?
Patay na.
Namatay na yung ano. Ano kasi tawag sa ganitong ano?
Dapa.
Yung dapa. Oh, precious, nalalaglag na.
Precious, andyan na sa mukha mo.
Ayun na, nalalaglag na siya. Gumagalaw-galaw oh.
Gising na yan eh.
Ayun, nung na-sprayhan siya, umano no?
Ay, ayun na pala.
Nalaglag na nga rin yata eh.
Matindi yung ano, yung spray natin ngayon. Sana walang manguha dito ng malunggay kasi nag-spray tayo.
Basa na rin yung lupa.
Ayun no. Naano din siya no.
Patay na siya, guys.
Nalaglag na siya.
Ay,
Ang dami.
tatlo.
Buti na lang hindi pa tayo nanguha. Yan, na-sprayhan na nila yung ano.
Maganda siya tingnan pag bagong bunot yung damo, ano? Kagaya niyan, oh. Ito na guys yung nabunutan ko. Bali, ano, hapon na tayo nakapunta dito kaya hindi tayo masyadong nakapaglinis.
Nagsisiliparan na yun.
Lumilipad pala yung insekto pag na ano, no?
Umihi daw yung isa.
Itong tanim natin dito, mani ito. Ganito pala siya. Ganito pala ang puno ng mani. Isang buto lang yung tinanim natin dito guys. Ganyan siya kadami, oh. Nag-uugat-ugat siya pag ano, pag lumaki. Ang ganda niyang tingnan. Lalayo tayo konti dun sa spray para hindi tayo makalanghap. Yung munggo na sprayhan na din. Yung mga nakakasama natin dito sa mini garden natin, lahat sila masisipag. <laughs> Tinutulungan nila tayo sa pag-aalaga ng ating mga tanim. Hindi lang talaga natin kayang puksain yung ano eh, yung mga insekto nang wala tayong ganyan ano. Hindi pa natin masyadong gamay yung mga pagtatanim. Yung iba kasi magaling na talaga mag-garden, hindi na sila gumagamit ng mga ganyan na chemical, mga pesticide. Gumagamit na sila ng mga organic. Pero tayo dahil hindi pa tayo ganun kagaling, hindi pa natin alam yung mga pasikot-sikot. Saka wala rin ditong nakukunan nung ano eh, mga ginagamit na pesticide na organic. Si pobreng tatay naglalagay naman ng abono. Nag-aabono siya. <laughs> Hoping pa din na gumanda yung ano natin, talong at saka mga sili. Tingnan nyo guys yung ano, yung ano, damo. Ayan na siya oh. Sobrang bilis. Yung papaya natin buhay na. Yung isa mas malaki. Ayun yung papaya natin isa. Ayan. Kasama tayong dalaginding. Ayun guys, so hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod naming video, sana andyan kayo. Ayun. God bless po sa inyong lahat. Paalam.